Hi guys, welcome to my vlog. Nandito po ako sa ano, tabi ng MRT. Ayun, oh.
Canopy, canopy.
Sa EDSA. Tapos sa tabi din kami ng CCTV. <laughs> Ayan guys. Hi guys. Kulit ang CCTV guys. Nakatutok pala 24 oras.
<laughs>
Ah, tingnan mo viewers guys. Oh. Okay guys. May CCTV dito guys. <laughs> Bye guys. Dito loob tayo guys. Ha? Saan tayo? Doon tayo? <laughs> Nandun tayo sa dito guys. Marami talagang mata dito guys. Lumayo kami ron. Nandito pa rin oh. Ah, sus, kulira yung mga mata dito guys. Laki. Kahit ikot ko. Meron din doon. Yung plato guys eh. Sa lutuan nila guys. Culinary. Mga culinary ni dito. Mga venue nila. Girls and boys and girls and Ayan, kape. Gusto nga magkape. Ayan, kape.
Yun lang. Hindi natin matakpan to sa inyo. Yung sabi pa tayo na.
Ganito lang. Pan?
Kaya lang ano nila, ngayon papalitan ng twist lock.
Twist lock ko. Twist lock socket.
Banquet event.